Sa iba pang balita, Singapore, July nine, two thousand twenty-five, ipinunto ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa Reuters Next Asia Summit sa Singapore na ang agresibong pagkilos ng China sa Indo-Pacific ay bunga ng sarili nitong matagal ng estratehiya, hindi dahil sa anumang administrasyong Amerikano. Aniya, ang pag-angkin ng China sa South China Sea ay itinakda na ng kanilang pinuno, hindi naapektuhan ng palitan ng pamumuno sa Amerika. Inilala ni Teodoro ang ilang banggaan sa tubig sa pagitan ng China at Pilipinas nitong mga nakaraang taon, kabilang ang isang insidente noong June two thousand twenty-four kung saan nasaktan ang isang Pilipinong marinero. Sa kabila nito, mariing sinabing hindi malapit ang posibilidad ng digmaan. Ngunit kung magbunga ng eskalasyon ito, ito ay depende sa kalagayan sa loob ng China. Tungkol sa depensa at modernisasyon, sinabi ni Teodoro na pinapatibay ng Pilipinas ang kakayanan ng militar nito, nagdaragdag ng multi-role fighter jets at pinupondohan ang mga pasilidad, habang sinasantabi muna ang submarines bilang pang matagalang prioridad. Idinagdag niya na ang diplomasya ay kailangan ng matibay na deterrence laban sa mga illegal na pagpasok ng China. Binaliwala rin niya ang kritisismo sa ASEAN. Binigyan diin ang pakikipagnegosasyon nito sa China para sa Code of Conduct sa South China Sea bilang patunay ng kanilang pagkabahala at paninindigan. Simula noong asumihin ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pwesto noong two thousand twenty-two, mas naging matatag ang posisyon ng Pilipinas laban sa China at pinalakas ang ugnayan sa depensa kasama ang U S, Japan at Australia. Aniya, dahil malakas ang suporta ng publiko, mahirap nang palyasin ang ganitong polisiya sa hinaharap.